Okay, you know. Teka, ang dami. Mga kabanso, you know. Dami nila. So yun mga kabanso, no?
Yan po mga
Nandito na kami sa bundok mga kabanso.
nandito na po kami sa location ni Black. At sobrang ano po, sobrang tindi po ng presensya dito mga idol.
Dalawa lang kami ni Kuya Dudong ngayon, no?
Dito po kami sa likod dumaan kasi kung doon kami sa harap daraan sa mismong
Mission namin ngayon, eh, sana maabutan namin yung mga bata, no? Pati na yung kapatid ni
location talaga or mismong daanan.
Master Tupi, no?
So, ang mangyayari, hindi po
Eh, Christian pala.
malabong mangyari na
At si Kuya Dudong, eh, nandun na si Kuya Dudong.
makita kami sa mga kalaban. So, sobrang dami po ng presensya ng mga dito
At sa unahan mga kabanso, eh, naramdaman na namin na may mga kalaban, no, na papunta dito.
At din po sa unahan, may mga parang something po mga kalaban talaga.
So
So, yung gagawin namin ngayon, pagka makita kami, at naghahanap kami magdadapin talaga ng kalaban.
<clears throat> kailangan talaga eh doble ingat tayo, no? Kasi dalawa lang kami at di namin alam kung anong mga dala nila, mga itak ba o baril.
At doble ingat, kailangan maging may mga protection talaga. So, kailangan hindi talaga,
So
kailangan hindi talaga magkumpiyansa. Kasi delikado yung pag laban talaga
mga kabanso, eh, at yung mga nawala namin ng mga anting-anting, no, eh napalitan naman mga kabunso.
lalo na nung mga nakaraan, eh,
Eh bumalik na yung mga lakas namin, no?
sobrang dami ng mga kalaban dito nung nakaraan at mga higpayat na yung mga armas nila.
Pati na yung kay Kuya Dudong.
So,
Eh.
hindi kami nakaabante noon at hindi kami nag-video ng that time nung nakaraang explore na may kasama pa kami nila Maui. Kaya, yun yung dahilan kaya umatras kami.
So masid lang tayo mga kabunso, no? Kasi
Dahil sa dami ng kalaban at naubusan kami ng bala, atras tayo.
hindi natin alam na malapit na pala sila, no?
Kaya atras kami. Yun ang nangyari. Nagwakasan, nag-mission kami. Tapos pag-uwi namin, para papunta sa namin that time, papunta ng that time, ano po, disgrasya.
So yun, tungkol pala sa kasama namin, no, eh na disgrasya po si Maui habang uwi yata siya sa pamilya niya. Nandun na siya galing pero pauwi siya. Siya na disgrasya.
Kailangan talaga
Di talaga natin alam mga kabunso, no, kung
mapuksa natin sa ating kasama ko na maraming maraming hindi basta-basta ang tao na baka na Para lang yung lima sa oras.
kailan tayo ano, no, kailan tayo mapapahamak. At so yun din ang ano namin kaya na hindi kami nakapag-explore dahil sa kasama namin.
Sobrang kapangyarihan niya. At may ritual din po tayong ginawa para hindi niya maramdaman.
So yun, tulungan na lang natin magdasal, no.
So,
Sana maka-recover na si Maui, no.
sana lang ay posible na magawa ng paraan para manumbalik yung lakas niya, para hindi tayo mahirapan.
Kumukontak naman si Maui sa akin pero
Yun nga lang yung problema.
hindi masyado hindi masyado makasalita.
Sobrang ano talaga, sobrang
At saka yung dito niya, yung ulo niya banda, eh parang mawala siya ng balance.
galing mag-isip ni Apo Medallion kasi yung parang naka-front yung mga baril.
Parang hindi pa niya kaya maglakad ng malayo. Kaya kailangan pa talaga ng pahinga, pero yung gamot niya eh patuloy naman siyang umiinom.
Todo bantay, nagsusurvey yung tingin. At talagang hindi siya magpapalapit sa mga hunters. No? So, parang ginawa niyang barrier yung mga tao na dadaan. Kasi alam niya na nandito siya.
Oh bro, andyan banda mga kapunso, eh may mga ano, may mga pasensya. Bro.
May mga naririnig akong boses ng banda.
Oh.
Huwag ka kumpiyansa. Huwag kang kumpiyansa.
Oh.
Huwag ka masyado lumayo sa atin.
Oh bro.
Kailangan natin gumamit ng strategy na kumbaga lakad pusa tayo para hindi nila tayo mabisto na andito tayo.
Ano bro, sa palagay mo bro, marami.
Marami, marami yung nasasagap ko eh. Sobrang ano po, sobrang tindi po ng presensya ng area na to.
Parang nagkalat sila bro, no?
Nagkalat sila pero okay lang sana kung nagkalat sila na paisa-isa lang. Ang problema, base doon sa nararamdaman kong presensya, dalawa, tatlo, at may mga tumpok-tumpok, ganun. Yun yung na ano ko sa presensya na nararamdaman ko sa kanila. At ang masama pa dito mga idol, di kami pwedeng marunong kami magtagulilong pero dito sa lugar na to, hindi gumana yung tagulilong namin. May sumpa talaga sa area na to na tinanim si Apo Medallion. Wala to dati, di ba?
Parang pangantay sa mga
Antay na parang sumpa sa mga tagulilong.
Sana makita natin yung mga bata, yung nawawala.
Kaya nga bro. Yung kapatid ni ano bro, ni Christopher.
Christopher. At di lang yung kapatid ni Christopher, pati na yung mga bata nawawala rin. Sana eh, kung wala man sila dito, eh sana ligtas sila na makauwi sa kanila.
Kaya nga bro eh. Ang akin lang bro eh, kung pinapatuloy pa yung ang mga alay ni Medallion, eh baka masama sila doon.
Oh, yun yung dahilan, isa sa mga dahilan kung bakit nandito tayo.
Kaya nga bro eh.
Dapat maligtas natin yung mga bata kung sakaling nandito sila. Kasi hindi pwede pabayaan natin. Eh, yun mga idol, no? Ito lang po kasi yung location na kaya namin lakarin. Kaya hindi kami nakakapunta sa ano, sa mga kapatid natin na nasa peligro. Pasensya na po tayo mga idol. Sana maintindihan niyo po. Kung may sapat lang talaga na ano, may sapat lang talaga kami mga para sa mga pangangailangan namin. Eh, hindi po
Tatanggi.
kami namimili ng tutulungan at normal yun sa amin na magtutulungan kami magkakapatid mga hunters na.
Mm.
Nga lang eh, ano talaga sa matinding pangangailangan. Noon ko pa sinasabi yan mga idol. So, sobrang ano din, sobrang delikado ng lugar o ng bayan namin kung titigil kami sa exploration dito. No?
Mm.
Kasi kumikilos sila pag wala kami.
Yung iba nga bro eh, nandun sa patag. Yun yung kumukuha ng mga ano, ng mga mabiktima nilang mga bata.
Kaya nga hindi kami nag-upload ng video mga idol.
Mm.
Itong video na to siguro makita, ma-upload namin to eh pag nakauwi na kami. Grabe yung mga ano dun mga doon. Parang tumpok talaga eh.
Kaya nga bro eh. Tsaka minsan din mga kabanso eh, nagmamasid din kami dun sa bayan. Parang iniikot namin yung bayan kung nagbabaka sakali na may makita kaming kahinalang tao, no.
Ano yan? Grabe, parang may mata na naman si Medallion dito.
Kaya nga bro, eh, parang may senyas bro.
Pero may sinyales yung ibon eh.
Mm.
Huwag niyo kumpiyansa, Bunso ah. Hindi porket may protection tayo, hindi porket may mga baril tayo, maraming bala, eh, ligtas na tayo. Hindi ganun yun.
Yung ano ko mga kabunso. Oh.
Ano na yan? Ano na nangyari dyan?
Ano ko mga kabunso. Oh. Nagbutas-butas na para sa mga umbak namin ni Kuya Dudong. Oh.
Ako. May nag-rape sa'yo?
Hindi bro, sa yung training natin yun bro.
Ayaw sa training natin. Kala ko ni-rape ka eh. Ginahasa.
<laughs> Dito talaga dumaan na.
<laughs> Eh, parang ano do eh. Parang papalapit yung mga boses eh. Parang papalapit sila doon.
Bro.
Parang papalapit sila. Yung ano, yung presensya. Tago tayo doon. Kumpiyansa. Doon sila galing mga idol. Papalapit sila. Papalapit sila dito sa amin. Parang yun yung ibon yung sinyalis nila eh.
Kaya nga bro eh. You know?
Tek, ang dami.
Mga kabunso, you know?
Dami nila doon. Dami nila mga idol.
You know?
Doy, dito. Tago ka dito. Kumpiyansa.
You know?
Tek, parang yung ibon yung sinyalis nila eh.
May mga armas.
Alam, may mga armas sila mga idol. No? Sobrang haba ng mga armas nila.
May mga armas.
Ilan sila?
Mga apat lang bro.
Ha?
Mga apat.
Apat?
Oo.
Parang sila yung na-assign dito na area, bro. Tsaka yun, oh, nagkalat na naman, oh. Yan yung isa mga bansa, yan, oh.
Apat sila eh.
Apat sila po, tapos dalawa lang tayo. Grabe.
Kumpiyansa.
Oh, bro. Ano?
Tago, tago lang, tago lang. Tago, tago rin. Tago lang. Wala silang kalam-alam mga idol natin.
Sobrang dami.
Dami nila. Tapos sobrang lalakas ng mga ano nila. Presensya. Grabe. <coughs> Buti na lang hindi narinig.
Grabe yung mga baril nila, bunso.
Grabe ang haba bro.
Ang haba. Delikado tayo dito pag makita nila tayo ganun. Ang gagawin natin, ilalabas natin yung mga fighting skill natin para dahan-dahan silang maubos dito.
Eh, parang
Basta magtiwala ka lang sa instruction ko ha.
bro.
Huwag kang magdadalawang isip.
Oh, tsaka alam na rin natin yung ano yung mga plano nila kasi nung dito sila kanina eh pakalat-kalat sila.
Oo.
Isa-isa.
Parang alam na natin yung strategy nila paano sila magbantay. Layo na ba sila? Sabi nung isa kanina, dyan daw siya kahapon.
Nag-abang yata bro, nagbantay.
Oh, ano yung, parang may kubo siya diyang ginawa oh.
Yan nga, parang may ano,
May kubo.
may plastic na inano.
Tara, gapangin natin. Yan pala siya nagtatago. Yan oh. Siguro, may dala siyang baril. Or sniper siguro yun. Baka may sniper dito sa ano. May mga sniper na naka-assign. Kung hindi tayo magmamasid or hindi tayo mag-iingat, siguradong tayo mga argabyado dito, bunso.
Kaya bro.
Pero dapat ano yung instruction ko. Sundin mo lang ha.
Oh bro. Yan po nakubo mga kabunso.
Yan po yung
Yan po nakubo. Yan, dyan po siya nagbantay.
ginagawa niyang hideout siguro.
Kahapon.
Paglabayan. Huwag kang magpatama dyan, bunso. Eto.
Ay, ito. Talas.
Sobrang ano yan eh. Ano?
Ang talas na nito.
Hindi makita eh. Yan. Matinik yan. Ako.
Dito siya nagtatago. Kasi malakas yung ulan dito mga idol eh. Kaya yung nangyari siguro, kaya lang siya naka-standby habang nagbabantay dito. Look out kumbaga.
Ayan, mga footstep nila.
Oh, ang dami.
Halatang dito sila dumadaan.
So ano? Parang malayo na yung iba no.
Parang dumiretso.
Parang may presensya ako ng dalawang tao na andyan sa unahan.
Siguro yan yung iniwan yata nila bro.
Baka may nagbabantay din dyan. Kasi
Oo.
maraming ano eh, maraming presensya akong nararamdaman. Puntahan natin. Kung kaya natin i-silent kill, sa silent kill natin. Ha? Tara. Saglit, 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 saglit. Parang may isa dyan.
Ah. Ay, oo nga bro.
Hindi ko agad naramdaman eh.
Ayun bro, bro.
Ano lang ha? Sa likod ka lang muna.
Ah.
Tingnan mo dun banda. Tingnan mo. Yung mata-mata mo lang. Tingnan mo dun kung may kasama pa doon. Masid ka sa paligid.
Okay bro.
May mga ano din, may mga